Mga kapatid, sumainyong lahat ang patnubay ng Diyos. Ang mabuting balita ay hango po sa Ebanghelyo ni San Lucas, Kabanata 21, talata 5 hanggang ika-6, tungkol sa pagkawasak ng templo. Pinag-uusapan ng ilan sa kanila ang templo, ang kahanga-hangang mga bato na ginamit dito at mga palamuti nito na inihandog ng mga tao. Kaya't sinabi ni Jesus, darating ang panahong lahat ng nakikita niyong yan ay iguguho. Walang batong ititira sa ibabaw ng kapwa bato. Mga kapatid, muli, ito po mabuting balita ng kaligtasan na ibinibigay sa atin ng ating Panginoong Hesukristo. Taus-pusong papuri at pasasalamat na naman po sa ating Panginoon Diyos na patuloy niyang pinahihintulot at niluloob na magkasalo-salo tayo sa mga makalangit na pagkain. Kaya naman po ang papuri natin sa Kanya ay walang hanggan at taus-pusong pasasalamat. Sa Ebanghelyo pong ito, lahat naman po tayo na mananampalataya sa pamamagitan po ng patnubay na kaloob sa atin ni Hesukristo ay unti-unti niya po tayong binibigyan ng mga makalangit na kaalaman, pangunawa, at ang bawat pananalita niya ay unti-unti hanggang lubusan nating maunawaan. Sa napakaiksi pong ebanghelyong ito, subalit alam po natin na sa pamamagitan ng kanyang pag-ibig sa atin at ng kaalamang binibigay sa atin ni Hesukristo, ay ipinauunawa niya sa atin sa sandaling ito at sa bawat sandali ng pagsunod natin sa Kanya kung ano ang ibig niya sabihin sa ebanghelyong ito o sa talatang ito. Muli po, pinag-uusapan ng mga sandaling iyon ang templo, ang mga kahanga-hangang mga bato na ginamit dito, at ang mga palamuti nito na inihandog ng mga tao tulad po ng nakikita natin ngayon. Huwag na po tayong lumayo. Kaya't sinabi ni Jesus, darating ang panahon, lahat ng nakikita niyong yan ay iguguho, walang batong ititira sa ibabaw ng kapwa bato.
Una po sa lahat, sa mababaw na paglalarawan, lahat po ng mga gusali na nakikita natin saan man tayo naroon ngayon ay maliwanag po na gawa ng tao o nating mga tao. Nilalagyan natin ng naglalakihan, kahanga-hanga, humahanga tayo. Subalit sa pananalita ng ating Panginoong Hesukristo na sinabi niyang darating ang panahon, lahat ng nakikita niyong yan ay iguguho. Siguro naman po ay napakadali po nating unawain. Ang lindol, ika nga po, lindol na nagiging sanhi ng pagguho ng mga nagtataas ang gusali. Hindi pa po yan kung ano pang iba pa pong kalamidad, kagaya po ng baha, tsunami, hindi na po natin maikakaila. Yun po ang isa sa mababaw na paglalarawan. Ano po? Pangalawa po, ano pa po? Yung laliman po natin ng konti. Tayo po mismo ang templo na tinatawag, templo ng Panginoon Diyos ang ating pagkatao. Subalit darating din po ang panahon na tayo man, hihiga din po, iguguho, iuunat natin ang ating mga paa, pipikit natin ang ating mga mata, at alam niyo na po ang ibig sabihin ni Brother Joseph. Kaya sa mga sandaling ito, mga kapatid, napakaliwanag po, tulad po ng sikat ng araw, ang mensahe niya sa ating lahat. Ang lubusan tayong magbalik loob sa ating pong Maykapal. Sa mga nagaganap sa kasalukuyan, hindi na po maikakaila. Sa mga nangyayari, mga pangyayaring kuminsan ay para bang hindi natin matanggap. May mga katanungan tayo bilang tao, bakit ganon? Bakit ganon na nangyari? Subalit yun po ang talagang nakatakda. Kaya mga kapatid, sa ebanghelyong ito, napakaganda po. Patuloy pong nananawagan sa atin ang ating pong Maykapal. Sa pamamagitan ni Hesukristo, wala po tayong dapat gawin kundi ang lubusang magbalik loob sa pinagmulan ng ating hiram na buhay. At iyan po ay sa pamamagitan ng taos-puso nating pagsunod kay Hesukristo na siya pong kalooban niya. Hindi na po natin muli po mga kapatid, sa kapakanan po nating lahat na mananampalataya at Kristiyano, hindi na po natin pinag-uusapan kung saan simbahan tayo nakaanib o anumang samahan. Kundi yung personal po natin na pagsunod at taos-pusong pagtanggap natin kay Hesukristo na siyang kalooban ng ating Amang nasa langit. Kagaya po ng sinasabi niya sa Aklat ng Pahayag, kumakatok ako Nasa labas ako ng pintuan at kumakatok. Kung di ringgin nino man ang aking tinig. Ang tinutukoy niya po ay individual at pang-isahan. Singular po, hindi po plural. Nakatayo ako sa labas ng pintuan at tumutuktok. Kung di ringgin nino man ang aking tinig, ako ay papasok sa kanyang tahanan. Muli, tinutukoy na naman po niya tayo, ang bawat isa po. Ako ay papasok sa kanyang tahanan at magkasama kaming kakain o magkasalo kaming kakain. Napakaganda po mga kapatid. Kaya po muli, para sa kapakanan nating lahat na mananampalataya, panahon na po para tanggapin natin si Jesucristo sa ating buhay at manahan sa ating buhay at pangunahan tayo sa bawat hakbangin natin. Huwag na po tayo magpakalayo-layo pa mga mahal na kapatid. Ito na po ang panahon at panawagan sa atin ng Panginoon Diyos, ang lubusan tayong magbalik loob sa ating Poong Maykapal bago lubusang maguho ang mga gusaling nakikita natin at maging ang taglay o hiram nating buhay. Mga kapatid, lahat po ng nakikita natin ay pansamantala lamang, maging ang hiram nating buhay. Kaya ang samo at dalangin natin sa ating Poong Maykapal sa tuwi-tuwi na, na ang hiram at taglay nating buhay ay maging makabuluhan sa kanyang paningin. Para pagdating ng takdang panahon ng pagharap natin sa Kanya, mga kapatid, ay mayroong mga ngiti sa ating mga labi na haharap sa Kanya. Hindi na po pinag-uusapan dito ang katayuan natin sa buhay. Hindi po pinag-uusapan. Bata, matanda, mayaman, mahirap. Kung napapansin niyo po sa mga nagaganap, sa mga balita, wala po. Lahat po ay maihahalintulad sa isang gusali. Gusali man at tinitingala ay iguguho din. Mga tinitingalang tao kinikilala. Lahat po ay lilipas din o papanaw din. Kaya mga kapatid, samo at dalangin po ni Brother Joseph na alam ko pong kaisa ko kayo sa mga sandaling ito. Sama-sama po tayo na magsikap na sumunod kay Jesucristo. Pagsikapan po natin mga kapatid. Tanggapin po natin si Jesucristo bilang Panginoon at Hari natin sa ating buhay. At anyayahan po natin siya na manahan, na manahan sa atin. Hindi po bilang turista na pansamantala lamang, kundi pirmihan po siyang manahan sa atin sa buhay natin ito at pangunahan tayo sa ating hakbangin.
At nang sa ganon, tulad ng sinasabi niya, na ang magtatagumpay ay kasama niyang uupo sa tabi ng kanyang luklukan o sa kanyang luklukan na tulad po niya ngayon na nakaupo sa luklukan ng kanyang ama. Kaya mga kapatid, muli si Brother Joseph ay taos-puso po nagpupuri una sa lahat sa ating Poong Maykapal sa pamamagitan po ni Jesucristo at ng kanyang banal na patnubay at samo at dalangin po ni Brother Joseph. Saan man po kayo naroon, mga mahal na kapatid, sumasa inyo ang kanyang patnubay, pag-ibig sa inyong lahat, sampu ng inyong mga mahal sa buhay. At sa nalalapit na Kapaskuhan, sa kabila ng dalamhati na ating naranasan, ipinadadama niya pa rin po sa atin na may Pasko na nakalaan sa ating lahat. Kaya mga kapatid, taos pusong papuri at walang hanggang pasasalamat sa ating Poong Maykapal. Amen.